Ayan mga dre, Sharjah yan. Yung nakikita nyo na yan sa Sharjah yan mga dre. Sharjah Mamzar. Ayan. Dito kami sa parte ng bandang Dubai, Al Mamzar. Yan, Al Mamzar naman yan ang Sharjah. Ayan. Ayan, may mga ni-jet ski oh. Ayan oh. Ayos, diba? Dito kami sa private pool mga dre, ten dirham uh, H dito entrance. Nasawa ko yun. <laughs> Ganda lang sa mga pambata. Yung naka-orange. Dito lang siya kasi malalim dito eh, five feet eh. Hindi niya kaya yun eh. Makita ko dito. Mga dre. Ayan. Target building din doon. Ayan. Private pool yan dito mga dre. Oh. Ay mga dre. Mga bata lang dyan, mga mababaw kasi dyan eh. Dito mga ma, ma, medyo malalim ang pangadi. May mga pamalalim pa dun banda. Ayan oh. Shoutout nga pala sa Estate Aura Emirates. Custom Hat Collection mga pre. Ayan oh.